Hi guys! Welcome to my vlog. Oh.
Mayo pa mag-vlog na lang ka ana para mag-like pa ko sa mag-like dagan mo like.
Jero, Jer.
Ah.
Ito ang sama namin dito, si Alger.
Kulang.
From Zamboanga, Jer?
Mindanao.
Muda.
Mindanao, Zamboanga.
Mo. Oh, you see ah? Ah.
Ito naman yung mekaniko namin pero hindi lilingon lumingon kasi busy sa trabaho.
No, no.
Ito ang operator dito na ano, itong unit na to. Veterano to sa ano yung ano mo?
Hmm?
Malaysia.
Malaysia from taga Australia may.
Malaysia. Saka Gabon. Ano meron? Gabon. Ano ba yun sa ano? Afrika?
Afrika, Afrika.
Oh, Afrika. Tagal hindi doon. Ito naman yung kasama namin na lokal, oh. Si hello bye, hello bye.
Yeah.
Hello.
Hello.
Ito ang ayusin nila na loader kasi may tagos ang coolant sa makina.
America! Is from Brazilian.
Sa Amerika.
South America, ha? Nakapunta ka man dito sa Amerika, kahit wala kang pinag-aralan, importante, nasa Amerika ka.
Busy yung mekaniko namin. Taga saan yun, pre? Taga saan?
Zambales.
Nueva Ecija.
Nueva
Yung chief mechanic namin dito, Nueva Ecija.
Nueva Ecija, andyan pa sa ano, Laguna. Ha?
Hindi, doon ka sa kabila. Doon ka sa, ano ba yun, pre? North, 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 North.
Kapura. North.
Papunta kang Pampanga.
Pampanga.
Hindi.
Oh,
Tarlac.
Ano?
Ano ka ng daan?
Isabela. Isabela.
Ay, Isabela.
Ay, Isabela.
Oo. Hindi ka na makapunta sa, hindi mo na madaanan yung ano, Pampanga. Iba na yung daan.
Kabila. Sa kabilang daanan pala siya.
Mamaya. Sir, magdidrain tayo ng tubig nito coolant ha. Tatanggalin natin to. Ilalim ng kwan. Ayan o.
Ah, sa may Polya, pre.
Oo.
Huli.
Sa likod ng pulya.
Diyan dumadaan tubig.
Hindi ko alam kung basag yung housing niya o yung ano. Kasi tingnan mo, nung tinanggal natin yung belt, lalo lumakas.
Yun na nga. Parating na nga.
Ayan o. Oh. Oh.
Bumara ko niya.
Water pump.
Water pump.
Water pump na.
Water pump.
Ayan o.
Yes. Asunog sa makina yung para ka na.
Ah, ito naman yung ano namin. Si Kanchip. Taga
Wala pre.
Don.
Tarang
Tatanggalin natin
Pre, taga asa yan, pre?
Uruguay.
Taga Don Carlos.
Bukin na, bukin na.
Bukidnon.
Ha?
Bukidnon.
malakas ang ano sa ano.
Mga galing din to ng
Paghigpit mo na, kwan?
Hindi.
Afrika.
Hindi ko pa nga may higpitan eh.
Malaysia, Afrika.
Oh.
Higpitan nga, matigas din naman eh.
Ngayon, naging punta ng South America.
I-drain natin ang tubig nito.
Ha?
I-drain ng coolant. Sayang ang coolant niya, bago pa.
Oo. Ito natin. Kuha ka ng galon doon. Galon? Oo.
Oh.
Dalawang galon.
Baldi ba?
Galon at saka yung hose there.
Ayan o, lakas sa tulo oh.
Packing naman yan. Wala bang ano pare? Walang lasahanan?
Wala.
Karamihan kasi yan kung may grasa.
Tatlong tornilyo lang pala putang ina nito.
Ha?
Tatlong tornilyo numero 10.
Oh, tapos pwede hugutin.
Ang hayop. Oh, mahuhugot natin yan.
Tanggalin lang yung ano.
Hindi, tingnan natin kung ano yan. Impeller lang naman yan eh. Pag inalog na yun, mahuhugot yan. Gano'n lang naman kalapa. Ano yung likod yan, oh. Yan. Pwede yan. Pag hindi nahugot, i-atras natin yung makina. Kaysa magtanggal tayo nito, i-atras natin yung makina doon para matanggal natin.
Kamu lang. Kamu, yung trabaho ninyo yan, no?
I-abante lang ang gulong.
<laughs>
I-abante na lang ang gulong.
Ha?
Ang gulong, i-abante.
Sa isip ko, para sa isip ko, ang para kaya ang bigat ng iurong doon.
Kaysa tanggal yung radiator, yung makina iasog natin.
Oh. <laughs> Ayos ah.
Ilang bolt yun?
Tatlo lang na numero 10.
Pero may clearance, mahugot ang water pump.
Mahuhugot yan. Maluwag.
Bita white lang ang katapat dyan eh. Bita white.
Bita white nga lang.
Wala mang white. Gray man yun, di bita gray.
Gray nandyan.
Bita gray.
Tingnan natin kung merong o-ring. May marami tayong o-ring niya. Dikit-dikit lang.
Hindi, kung sa akin, ma-advise ko yan. Kung ayaw niyang huminto yung tulo, no? Hindi na natin lagyan ng tubig.
Pwede.
Hangin ang lagay. Hangin.
Parang German na yan eh.
Para.
Air call na yan, hindi na water call.
Sabi nung driver kong nasa Saudi ako, sabi ng driver ko, hayop na truck to. Sa umaga ayaw umandar.
Oh.
Sa tanghali na andar. Ay, di sa tanghali mukha ko pa andarin. Huwag sa umaga. <laughs> Galit na galit sa akin ang puta. Tapos kailangan ka paiinitin pa. Kuha ka kako ng bunot. Lagyan mo sa ilalim ng makina. Pausukan mo para kako uminit. Galit eh.
Kapitbahay ko nga. Ano kaya sira ito ng truck ko?
Ito ang buhay ng Guyana.
Guys,
Oh.
Nasisira ang ulo.
ito daw ang sabi ng mekaniko, ito daw ang sira.
Oh.
Water pump.
Water pump.
Na
Kaya tulo yung tagas yung ano, coolant.
ano kaya ang sira ng service ko pare? Bakit?
Eh.
Halos na 100 start kung umaga. Anong gamot pare? Sabi ko, 100 start sa umaga? Oo. Di sa gabi pala, mag-start ka ng 99 para bukas umaga, one click na lang.
One click na lang.
Putang ina pare, hindi yun ang <laughs> 99 start pare, patay ng battery ko dyan. <laughs>
Tingnan mo ha, yung mga ano niya, ginagamit ba?
Ay siyempre, doon sa yarda sa China, yung pagpunta namin, hindi naman simento lahat. Alikabok din.
Puro alikabok ba?
Oh, tapos,
Malikabok yung ano doon, yung garahe doon sa China nung nagpunta kami.
oh, start, start. Ah, adi, humihigop ng alikabok. Hanggang lipat, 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 lipat. Isang taon, lipat, lipat pare.
Oo.
Itim na ang ano, itim na ang oil.
Ito.
Oh, isang taon din sa barko.
<laughs> Isang taon sa barko.
Oh, hindi na ito brand new.
<laughs> Hindi na. Kaya pagdating dito, luma na.
Hindi na. 5 taon na eh. Pagdating ito, 5 taon na.
<laughs>
Ito, na nilagay ko na kagad.
Luma na. Ah, sira na yung maraming ano, dumi na yung ano, air cleaner.
Okay rin ba sa bakas diesel? Yung truck nga. <laughs> Nilagyan mo pa ng bulan. Walang malaki-laki pa. Ha? Malaki konti ba?
Lumalakas oh. Bakit lumalakas pare?
Malakas nga.
Hinigpitan mo?
Oo, oh, hinipitan ko ng konti.
Lumalakas. Lalong na nasira yung uring. Buti pa, hindi na lagyan ng uring para wala nang masira.
Oo, lakas.
Baba mo lang. Uy! Lumalakas talaga oh. Hindi abot ng isang oras. Ganyan kalakas ang buslot sa dump truck.
Diyan sa kabila.
Yung green. Yung sa ano ba? Sa heater ng aircon, no? Oh, direct pala yun sa sa thermostat. Pagsak kung pagsak ah.
Ubos.
Pag takbo lang, walang problema. Hindi din mawaangat yung motor, yung polo. Ah, sakto-sakto pagdating dito, warning to overheat. Gumaganon ang huso. <laughs>
<laughs> Nangluwa na, nangluwa.
Oh, warning to overheat. Na ngayon, tingnan mo. Puta, pati pin ng mulye.
Mali.
Lumabas. Ay, ang tigas pa naman pihitin.
Sige lang, ilaglag mo lang dyan. Hanap ka na medyo malaki-laki nga ng hose dyan. Ang hirap hawakan dito. Marami to.
Tangina.
<laughs>
Buti pare, hindi siya na lumabas na sa gabi.
Oo no. Oo no.
Oh, swerte talaga ang ano ba, ang biyahe.
Di, pinadating lang kayo dito.
Oh, tapos yung starter din. Ang cable ng starter, galing battery papuntang starter, no?
Oh.
Wala na ring nut. Pero kada start, magganon mas. Magganon mapitik siya. Kaya nga, nag-welding na pala ang hook niya doon sa bolt. Oh, nag-expert na pala siya.
Patay tayo dyan.
Kung natanggal yun, wala, kamang ng gabi.
Wala na. <laughs> Tapos gitna pa ng ano, gubat.
Pre, pakibuksan yung pinto yung ano, yung takip para labas
<laughs> Ito, swerte talaga ang biyahe namin. Para may kunti naman na sabi na ano, swerte.
thrill. May konting thrill at saka swerte.
Kahit walang tulog, walang kain, 36 hours.
Yan talaga.
Hirap. Akala nila, oh, akala nila mag-abroad.
Basta trabaho. 'Yun ang pinuntahan natin dito.
Oh. Tanong pa siya sa akin eh. Do you want money? Yes. For what? We buy Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola?
<laughs>
No beer, no beer. Ah, you buy beer, I'm drinking. No, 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 no. <laughs> Sabi niya, hindi ka pa nga nakainom, lumilipad na itong truck. Ano na rin kung nakainom ka na.
Makainom.
Seatbelt siya eh. <laughs> Coke pa lang iniinom pare.
<laughs> Oo.
Nag-seatbelt na siya. Ay, si Dison, lumipat sa ibang truck. <laughs>
Utang na. Nakaupo ako, wait, sumasayad ako sa kisame.
<laughs> So, ano yung pagbatsi?
Wala ka. Pare, sa pangalan lang pare.
Oo.
Sabi niya, check upin mo yung dump truck na green kasi magre-rescue tayo. Eh, bakit may rescue ba nga pison? <laughs>
<laughs>
Patakbuhin mo parang ambulance. Ito pare, kung i-travel ninyo ito, doon,
Oh.
kung masipag lang kayo magpatakbo, 36 hours, dumating kayo.
Kung walang sira.
Hindi, wala namang sira, pero ang daan lang talaga.
Oh. Oh, pwede naman. Kaya, pasok na din naman to dito.
Hindi, patakbuhin talaga ito.
Oh. Kasi malaki naman yung mga gulong. Di, ano lang.
Kailangan mag full tank, tapos may dump truck na sumusunod na magdala ng diesel.
Oo.
Kasi pagdating sa 14 miles, pwede man tayo magbenta ng diesel doon para makasidla.
Oh.
<laughs>
Makasurvive.
<laughs> Patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Lalo tayong hindi makaabot sa destinasyon natin.
Dito ang padaanin dyan, sandali.
Tapos mahaba pala pare ang repair.
Ang mahaba daw, sabi niya, no?
Galing 14 miles, papunta na sa block.
Oo.
O doon talagang buhangin talaga, parang lahar ba?
Di yung ano, 14 miles, ilang kilometro yon patungong block?
Sandali, sandali, sandali.
Parang may kalahati na.
Teka, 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 nabali.
Ay, ang layo.
Oh, may kalahati.
Lagay natin 140, 170.
Kasi tatlong kaday man, tatlong tindahan man madaanan natin. First na tindahan, isa lang mag-isa ng tindahan.
Oh.
Oh, galing dito papunta doon mga 3 oras ang tinatakbo ko.
Ilagay mo lang doon, itusok mo lang. Teka, ilagay mo lang dyan.
Oh.
Kasi hindi naman malakas kasi ano man,
Tara mo na.
Oh, ano na, batsi.
Baila, baila. Maano man siya. Batsi.
Oh, rough road.
Passer pa, magturtol pa, magturtol walking pa ang ano.
Oh.
Kasi turtle walking ba?
Ano yan?
Oh.
<laughs> Turtuluki.
Turtol.
Oh, kasi kapag hindi mo iturtol pare, wala.
Ayan. Ninja Turtle.
Oh.
<laughs>
Kailangan talaga magturtle walking.
Ano, palagyan mo ng ano.
Eh kahapon
Kumana. Kumana.
Sige na.
pala na nakita ko pare, naka-open pala
Yung sa harap.
Hindi pa, hindi pa.
PTO ng dump truck.
Palagyan mo yung sa harap.
Tapos, delikado yon.
Ah, hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi yon mag
Yung handle, kung hindi mo lang mahila.
oh.
Oh.
Hindi yon mag ano.
Oh. Kaya pala magturtle walking yung dump truck niyan kasi ang bigat-bigat pala ng
Hello guys. Hanggang dito lang muna kami guys.
sa Guyana.
Sa susunod naman na ano na
<laughs>
Inihintay namin yung
video.
Shout out naman dyan.
basher.
Eh, follow the YouTube.
Kapag hindi kayo pumalo, mamatay kayong lahat.
Support. <laughs>
<laughs> Palo tayo, palo. Palo eh, palo.
Paluin na kaya natin, pre.
Ha?
<laughs> Paluin na kaya natin.
Paluin.
Di edit natin to.
Ang